So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat muli, mga kamanok. So wala namang bago. Sagutin ulit natin ang inyong mga katanungan sa comment section. At sa pagsagot natin ng inyong mga katanungan sa comment section, marami rin po tayong mga viewers na nakaka-adapt sa kung ano mang pinagdadaanan ninyo at pinagdadaanan nila. Okay? So mga kamanok, sana po ay uh, panoodin nyo hanggang dulo ng video ito para sa ganon, marami kayong uh, makuhang uh, tips tungkol sa pagmamanok kasi hindi natin masasabi. Malay mo bukas, kamakalawa, magamit nyo din po yung mga tips na i-share ko sa iba nating mga subscribers. Okay? <clears throat> So, uh, bago na, bago ang lahat, bago natin simulan, don't forget to click the subscribe button. Wala namang bayad dyan mga kamanok, mga newbie, kailangan nyo po ito. So, don't forget to click the subscribe button at i-like yung video ito. If ever na nagugustuhan nyo po yung mga ideas na i-share ko sa inyo. So, ang unang katanungan mga kamanok ay galing kay uh, Angelo Galos. Ayan, so Angelo, mega shout out muna sa iyo. Ayan, so sir, tanong ko lang po, may nabili po akong uh, isang manok na payat, eleven months po. Paano kaya siya gumanda ang katawan? Okay, so medyo magulang na yung manok, eleven months na siya. So mamaya-maya, isang taon na. So medyo, medyo mapayat daw po yung pangangatawan. Ang problema po niyan is maraming factor. What I mean sa maraming factor is po pwede po yung uh, may bulate, hindi tama ang balanced diet. Pangatlo, may sakit. Okay? Yun lang naman po yun eh. It's either may problema siya sa digestion. Okay? So unahin muna natin yung ano, <clears throat> possible hindi siya napupurga. Kasi po pag po ang isang manok ay hindi napupurga ng regular, monthly or two times per week, up two times per month, possible dumadami po yung parasite. Sa halip na yung kinakain yung pagkain is sa uh, katawan niya po na pupunta, is doon po sa mga bulate na nandun sa kanyang katawan. Kaya po mga kamanok, lagi po tayong regular dapat na nagpupurga monthly sa ating mga manok. Okay? So pwede po kayo magbigay dyan ng mga tablets na dewormer, pwede rin po yung bunga. Okay, yung bunga po yung, yung ano, yung parang niyog na maliliit na ganyan, biyakin niyo lang po sa gitna, kunin niyo po yung pinakagitna niya, yung po inyong ibigay sa inyong mga alaga. Napakabisa po niya ng pampurga, napakaganda po sa ating mga manok. Okay, yun yung unang factor. Kailangan mo siyang purgahin monthly para yung, yun nga, parasite, yung mga bulate, mailabas po niya at makuha po niya yung nutrisyon, nutrisyon ng pagkain na ating ibinibigay sa kanya. Pangalawa, <clears throat> baka yung manok natin ay hindi natin nabibigyan ng maayos na pagkain. Okay, baka po yung iba dyan, Bigay lang ng bigay ng uh, kanin, kanin lang ng kanin, okay? Hindi rin po siya masyadong tataba kasi hindi po niya na nakukuha yung tamang protina na kailangan ng kanyang katawan, okay? So yung iba naman dyan, mais lang ng mais, kaya pala ayaw lumapad ng katawan, eh masyadong nadadry up gawa ng mais. Okay? So yung pangalawang factor is nasa pagkain din po. Kailangan, ang ipakakain mo sa kanya is uh, high in protein. May mga nabibili naman tayo dyang mga patuka na ready mix. Ibig sabihin, uh, halo-halo na po siya or um, maayos na po yung mixture niya, basta nyo na lang pong ibibigay sa inyong mga manok. So meron na po siyang tamang uh, dami ng uh, pellet, tamang dami ng corn, at ng kung ano-ano pa mang sangkap na inihalo nila dyan para makuha yung tamang protina na kailangan ng ating mga manok. So magtanong na lang po kayo sa mga tindahan ng patuka, marami naman dyang maayos na pagkain ng ating mga alaga para sa ganon, uh, makuha talaga nung uh, manok yung ganda ng katawan na hinahanap natin. Pangatlo, baka naman po siya ay may sakit. Kahit siya ay bigyan natin ng patuka, patukain natin ng patukain, yung pala may sakit, may sipon, hindi talaga gaganda ang katawan niyan. Mababansot pa yan, ang bagal ng paglaki. Kailangan, ang pinakauna mong gagawin dyan, tingnan mo kung may sakit yung manok. Dapat kasi magala siyang kumain eh. Dapat wala siyang sakit. Pagka wala siyang sakit, pwede mo na siyang bigyan ng priming. Okay? Purgahin mo, paliguan mo, bigyan mo ng injectable supplements, i-bacterial flushing mo. Okay yon. Then, pangatlo, saka ka magbibigay ng uh, balanced diet sa kanya. Yung masasarap na pagkain na, yung ready mix. O kaya naman, haluan mo ng fermented Jackie Oats para mas tumaas ang uh, percentage ng protina, ng amino acid, ng vitamin B twelve para makuha niya ang ganda, ang lapad, ang bulto ng katawan at yung hipo niya pagdating, okay, ng tamang panahon. Kasi kung eleven months, payat pa yan, malamang putla yan. Putlain, tapos manipis, tapos magaan. Okay, okay sana eh kung bulto tapos magaan. Eh, kaso magaan lang, manipis din pala, wala talagang laman. Okay? So, yun po ang gagawin niyo mga kamanok. Ulitin natin mga kamanok. Unang-una, check mo kung may sakit, gamutin kung may sakit. Pangalawa, i-priming po. And pangatlo, bigyan ng tamang nutrisyon ng pagkain, maghalo ng fermented Jackie Oats. Okay? So, pwede ka rin dyan mag-inject uh, weekly kung kinakailangan, kung talagang hindi pa talaga mahabol yung katawan, inject tayo ng weekly. Okay, po pwedeng Vitamax, yan po talaga napakagandang injectable supplements at kung ano-ano pa man. Okay, kayo na po yung bahala kung ano mang gusto nyong i-inject, basta makatulong yan sa ating mga alaga. Okay? So, sana makatulong, sana makatulong yung ating simpleng kasagutan. Alright?
Whew. Okay, mega shoutout muna kay uh, Newrad Siloan. Ayan, so ne Newrad Siloan, baliktad yata ang pangalan nito. So mega shoutout po sa inyo. And uh, eto, nagtatanong si Franz Aguba. Ayan, so Idol, ano po ba ang mga linyada ng manok mo dyan? Okay, so dito, yung pinaka, ano ko, yung mga signature lines ko dito is bulik at yung mga blocks natin. Okay, S B Rs. Sila po yung mga signature uh, lines natin. So meron tayong bagong i-breed, okay? Yung ating mga pumpkin, yun ang kulay kasi uh, nung mga nakaraang uh, panahon, okay, nitong nakaraang months, meron tayong uh, ginayak. So mga anak nung pumpkin natin dito, ay nakikita niyo siguro sa mga videos ko. So mga nagtagumpay po yon. Kaya po ang balak ko, muli ko po siyang i-breed para mas maparami natin yung maayos na linyada. So overall, ang atin po ditong uh, main na linyada is bulik at saka yung blacks. Tapos meron pa ilan-ilan tayo ditong uh, mga pula, yun nga po yung ating pumpkin. Okay? So meron po rin tayong uh, mga hatch na konti. So konti lang po kasi nga po hindi natin pa masyadong uh, pinaparami kasi nga ang priority natin is bulik at yung mga blacks natin. Okay? So Franz, sana ay uh, nabigyan kita ng idea. Okay? So next, ito na naman. Ayan. So problema na naman ni Elino Castil, uh, Ile, Elino Castillo. Ayan, medyo tayo malat eh. <clears throat> Ang tanong niya is, uh, yung sa akin, Lods, napakapayat. Baguhan lang po ako sa pagmamanok. Sabi kasi nung napagbilihan ko, Enerton daw po ang ipapatutuka sa five months pa lang na manok ko. Napakapayat. Ano po bang okay na patuka? Kasi yung sa inahin ko, Integra three thousand ang aking uh, pinatutuka. Maganda naman ang katawan. Ipapaubos ko lang muna itong Enerton, tapos baka po mag-Integra three thousand na lang po siya. Nagpainom uh, na rin ako ng El Toro one times a week. Okay? So yung Enerton, kung five months, pwede na po yan. Okay? So hindi lang siguro maayos yung pag-aalaga mo ng manok. Baka hindi mo napapriming. Okay, baka may sakit yung manok. Haluan mo na lang ng fermented Jackie Oats. Pero unang-una, sabi ko nga kanina sa una nating uh, uh, prescription, doon sa naunang tanong, so check mo kung may sakit yung manok. Baka kasi may sakit eh. Kaya pala hindi bumulto ang katawan, may sakit. Kahit bigyan natin yun ng bitamina, kahit bigyan natin ng masarap na pagkain, kung may sakit, payat talaga yan. Okay? Enerton, napakaganda niya sa katawan ng ating mga alaga dahil nasa ano yun eh, eighteen crude protein yun eh. Napakataas na rin po yun. Natama, natama-tama lang po sa maintenance ng ating mga manok. Tapos sa halo pa natin ng fermented Jackie Oats, mas bubulto yan, mas gagaan yan. Okay? So idol, okay yung Enerton. Ang advice ko lang sa iyo, check mo kung may sakit, priming mo kung kinakailangan, at maghalo ka ng fermented Jackie Oats sa pagkain nila. Sigurado ako mga kamanok, walang uh, dahilan para hindi bumulto yan.
So next, hanap ulit tayo ng katanungan. Ito galing kay uh, Julie Ballesteros. Ayan, Julie, mega shoutout sa iyo. So six months, may kalog ang tuhod. May pag-asa pa kaya, idol, para mawala ang kalog? Actually, mga kamanok, pag po may kalog, yung ganitong binte. Okay, halimbawa, ito yung paa ng manok. Ito po, kumakalog po ito. Lumalabas-pasok na ganyan. Reject po yun. Okay, so yun po yung mga uh, ever since na hindi na po talaga natin nagagawa ng remedyo. Pagka ganun, palit na po kaagad. Talagang nasa katawan na po yun, nasa form na po yun ng kanilang mga, ng kanilang mga bone structure. So yung mga ganun, naka-pilwak ang tawag sa ganun, pilwak. So hindi po magandang ano yun, postura ng manok. Para sa akin, reject po yun. Kasamahan po yun ng mga kilo ang uh, daliri, yung uh, ganyan na mga daliri, o kaya naman yung mga piki. Okay? So, yung mga paling, kasamahan po yun. Yun po yung isang reject para sa akin. Hindi ko na po ko tinotolerate na alagaan pa yung ganun, kahit maganda yung manok, pero rejects na ganyan. So, pag binreed natin, maaari pa rin po yung makuha ng ating mga alaga. Although, pag binreed naman natin yan, may lumalabas na maayos, pero may lumalabas din po na hindi maayos. Kasi, kasi nga po, meron siyang ano eh, genetics na gano'n. Pero kung sigurado natin na uh, ayaw natin na malugi pagdating sa breeding, so pili na lang tayo ng mas maayos, mas healthy, walang problema pagdating sa materialis na ating uh, gagamitin sa breeding. Okay? So yun lang muna sa ngayon mga kamanok ang ating mga katanungan na sasagutin. Sana kahit pa paano makatulong ito sa ating mga newbie at baguhan na nagtatanong. So mga sinagot ko dyan na katanungan, mag-comment naman kayo para sa ganon, next time, ma-shout out ko kayo. So hanggang sa muli muna, Linyada ng Mamay, see you for our next vlog. Paalam.